Flashback.
So ito pala yung ate ko, mga kamukbang. Dito nakatira yung ate ko, mga kamukbang. Ayan, good morning sa lahat, mga kamukbang. Good morning sa lahat ng ating mga subscriber dyan, sa lahat ng ating mga silent supporter, mga members ko. Ayan, good morning, good morning sa inyo, mga kamukbang. So ito yung ate ko. Ito yung bahay ng ate ko, mga kamukbang. Ayan. Ito sila, mga kamukbang. Yung ate ko pala, mga kamukbang, siya yung nagpaaral sa akin nung high school ako. Siya, kaya ito siya. Ayan yung ate ko, mga kamukbang. So, ayan, may sakyan sila. May ano sila, mga kamukbang, may sakyan. So, ayan yung ate ko pala. Pakilala ko sa inyo yung magandang ate ko, mga kamukbang. Oh, ayan, yan yung aking ate. Oh, ayan yung aking ate, mga kamukbang. So, siya yung, mga kamukbang, siya yung nagpaaral sa akin nung high school ako. Sa kanila ako nakatira, mga kamukbang. So, salamat sa kay ate ko. Siya yung nagkuhan sa akin. Sa kanila ako nakatira nung high school pa lang ako, mga kamukbang. Ito yung aking magandang ate. Ayan, beautiful na ate. Ayan. So, ayan yung mga pamangkin ko. Ayan, mga kamukbang. Yung mga pamangkin ko, oh. Oh, ayan pa yung mga isa kong mga pamangkin doon, oh. Ayan, sa loob sila. Ayan. Titingnan ko lang kasi, mga kamukbang, yung lugar na kung saan magtatayo ng tindahan, mga kamukbang. Mag-business tayo, mga kamukbang, dahil sawa na ako sa nagtatrabaho, mga kamukbang. Ayan, pagod na ako sa pagkatrabaho, mga ngamuhan. Kaya business tayo, mga kamukbang. Ang target natin, mag-business tayo. Kaya titingnan natin yung lugar. So, ayan, mga kamukbang. So, andito na, papakita natin yung ating. So, ito yung lugar, mga kamukbang. So, dito ako magtatayo ng business, mga kamukbang. Ayan, magbi-business tayo. So, pasok tayo sa business, mga kamukbang. So, dito tayo magtatayo. Ito yung lugar, mga kamukbang. Ayan. Ayan, yung lugar hanggang doon. So, dito yung magtitinda tayo. Ba, abangan nyo yung business ni Boy Mukbangers. So, magpaplano tayong mag-business dahil ilang taon na rin ako, mga kamukbang, nagkatrabaho. So, walang nangyari. So, mag-business tayo, mga kamukbang. Yun, magnegosyo tayo. So, ayan yung ano na. So, hindi ko muna sabihin yung business ko. Surprise na lang. Mga kamukbang, abangan nyo lang yung vlog ko na kung ano yung business natin. Ayan. Ayan yung business natin, mga kamukbang.
Magtatayo tayo ng business dito kasi malapit nga sa kalsada mga kamukbang. Yun ang gusto ni mother ko mga kamukbang at ng mga kapatid ko. Yun ang kanilang gusto mga kamukbang. Ito gawin kong business area dahil malapit sa kalsada. Ayan, kalsada to mga kamukbang. So doon kasi yung mga bahay sa looban, doon yung mga bahay namin, mga bahay ng magkakapatid sa loob. So doon yung bahay namin mga kamukbang. So ipapakita ko rin sa inyo kung saan yung mga bahay na aking tatayuan pagdating ng panahon. Ayan. So salamat, thank you Lord sa lupa na ito. Ayan. Na ito ay pamana namin sa aking mga ninununuan, mga magulang, yan mga lupa na yan. Ayan, mga pamana sa amin pamana ng mga ninuno namin sa magulang namin. At siyempre, yung magulang, kami naman ang papalit. So, ayan, maraming salamat sa lahat guys. Ayan, ingat-ingat po tayo mga kamukbang ha. Thank you sa inyong lahat, sa inyong patuloy na support sa aking YouTube channel. Salamat sa inyo mga kamukbang. God bless sa lahat.